Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ang Golden State Warriors na nga daw po ang preseason champion. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang realistic na trade na magpapalakas sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga mga katrops, na natambakan ng Golden State Warriors ang Angeles Lakers sa kanilang last preseason game kahapon para makumplito nila ang perfect record na six wins at zero losses. Kaya may ilang mga fans na nga ang nagsasabi na ang Warriors na nga daw po ang maituturing na kampiyon ngayon sa preseason sa pagiging undefeated nila dito, which is magandang senyales na magkakaroon sila ng magandang kampanya sa regular season. Napatunayan na rin naman nga ng Warriors na kaya na nilang manalo ng hindi umaasa sa opensa ni Stephen Curry sa dami ng kanilang mga manlalaro na merong reliable na shooting sa three-point line. Kung inyong ang matatandaan, ganitong ganito rin naman nga kadomina ang Warriors noong makakuha sila ng titulo taong twenty fifteen, twenty seventeen, twenty eighteen at twenty twenty-two. Kaya sa madaling salita, meron na nga talaga ngayong legit na tsansa ang Golden State Warriors na maging contender muli sa Western Conference. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa ang naibalitang realistic na trade na magpapalakas sa Los Angeles Lakers. Kagaya nga mga katrops, nang sinabi ko sa inyo si Dalton Knecht na nga ang matagal nang hinihintay ng kanilang team na bagong superstar na magagamit agad nila sa rotation since sobrang mapagkakatiwalaan na nga nito pagdating sa pagtatala ng puntos sa three-point line at maging sa depensa. Kaya oras na rin naman nga daw po para bitawan na ng Lakers ang ilan sa mga players na nagpapabigat lamang sa kanilang lineup para makabuo ng lumabas na three-team trade proposal kasama ang mga kupunan ng Washington Wizards at Brooklyn Nets. Bali, dito nga ay makukuha ng Brooklyn Nets sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura at Marvin Bagley the third. Makukuha rin naman nga dito ng Washington Wizards sina Jared Vanderbilt, isang twenty twenty-nine first round pick at isang twenty thirty first round pick. Habang ang Los Angeles Lakers naman nga ay makukuha dito sina Kyle Kuzma, Malcolm Brogdon na siyang magpapalakas sa kanilang lineup at magpapabalik sa kanila sa pagiging contender. Pero kung kayo mga katrops, ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade ng Lakers? E-comment nyo lamang sa ba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.